Magandang, magandang, magandang tanghali po, mga ka-BJ. So pagka ganun rin tanghali talaga, ganun rin, mga ka-BJ, tanghalin tapat itong seaside. At tahimik siya. Napakatahimik po, mga ka-BJ. Pag hapon na po ito, mga ka-BJ, pagdating ng hapon, ayan na. Tingnan niyo po mga foreigner, no? Baliwala din po sa kanila yung kainitan ng araw. Sa nakita natin po dito po, mga ka-BJ, yung mga naglalakad na yan kanina, papuros foreigner po. Pag meron po tayo nakakita naglalakad na nakapayong, Pilipino. So pag nakita po natin mga ganyan, mga ka-BJ, yung mga hindi nagpapayong, mga foreigner po yan. Maliban na sa mga tao nag-exercise. Wala naman po, mga ka-BJ, nag-exercise na nakapayong. <laughs> Yun po ang kaibahan ng Pilipino at saka mga foreigner, lalong-lalo na po yung mga puti. Baliwala po sa kanila ang init yan dahil sanay po sila sa malamig na lugar, doon po sila pinanganak. Ika nga nila, pag anak lang po nila, pag lang po nila, kasama na po nila yung lamig po, mga ka-BJ. So, kaya't pagdating po di sa mga ganito lugar, sa mga mainit ganito, baliwala din po sa kanila yung gustong-gusto po nila, mga ka-BJ, hinanap-hanap po nila yung init. So pagbalik po nila sa lugar nila, mga ka-BJ, napakalamig na naman po, mga ka-BJ. Tingnan ninyo, mga ka-BJ, oh. Ulitin po natin sa inyo, tingnan ninyo po. Ereng tahimik ng seaside po, mga ka-BJ, tahimik po ng MOA, ganyan, mga ka-BJ. Pero sa tanghalin tapat. Pero babalik ka dito ng mamayang hapon, sigurado tayo, puno nito. Punong-puno po ito, mga ka-BJ. So ang MOA po nito, mga ka-BJ, rito po, dating dagat din po ito, mga ka-BJ, MOA PICC, dating dagat din po ito, mga ka-BJ. So pinatambakan po ito nung late President Marcos Jr. At saka ni project po ito ni First Lady, former First Lady Imelda Marcos po, mga ka-BJ, tinambakan po nila. Kasi para bang na-anticipate na po nila pagdating po ng araw, medyo kinakapos na po tayo dyan sa kalupaan na mga paggagawan po ng mga ganere na isang syudad. So hindi rin pala sila nagkamali. Ay, ito rin, oh, tingnan ninyo. Matagal po nakatengga ito bago po ito na ano na patayuan nila ng mga building. So tingnan niyo po, mga ka-BJ, yung mga building nila dito napakababa po, mga ka-BJ. Hindi ko alam kung hanggang ilang floor lang ito. Siguro mga 10 lang ito mahigit. Baka pinakamataas ito siguro 20 lang, mga ka-BJ. O baka wala pa 20.
Hindi ko sure doon ha. Pero lahat po mga building nila dito napakababa. Bawal po na mataas na building. Baka palayo lang po ni Lord, baka po magko-collapse po mga ka-BJ. So tingnan ninyo naman. Kagandahan din eh. So ayan po yung mga na-vlog po natin mga ka-BJ, mga barko, ayan, mga nakatenggang barko. So ere yung FIBA World, sayang ang Philippines. Sayang bumagsak. Nandito pa naman sa ika nga nila sa home court pa ng Pilipinas, tapos natalo pa tayo. Buti na nakachamba tayo sa China. Natsambahan natin po yung China. So mga ka-BJ, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Tingnan nga natin dito. Silip-silipin nga natin dito kasi napakainit. Grabe. Ayan, nakapayong po tayo mga ka-BJ. Shoutout pala sa mga viewers po natin. Shoutout po sa inyo lahat. Saan man po kayo sulok ng mundo. Saan man po kayo sulok ng Philippines. Shoutout po sa inyo lahat. Diyan po sa ano, sa Tawi-Tawi. Kumusta na po kayo dyan lahat? Shoutout po sa inyo lahat dyan. Yan, ito po ang gilid ng MOA. Ayan po mga, ayan na po ang MOA mga ka-BJ. So kahit saan baling po yung kamera natin, ganoon din po tahimik siya. Tanghaling tapat. Tanghaling tapat, alas 12 mga ka-BJ. Ayan, tingnan ninyo. So lakad-lakad tayo din eh. Tingnan-tingnan po natin din eh. Tingnan natin po yung palibot din eh, mga ka-BJ. Ganda naman ito. Parang original ah. Parang original Bermuda. Parang 29. Parang 295 pala ito. Ganda. So, ayan, palaro pag sa gabi. Mamayang hapon po mga ka-BJ. Ah, tinatanggal pala nila ito pag-abot sa ano. Lakad-lakad tayo din eh. Ganda talaga din. Ganda talaga pasyalan dito pag sa medyo hapon na, paggabi. Ayan. Mga palaro nila, ang dami oh.
Teddy bear, mga ka-BJ. Yan ang gusto-gusto mga magsing-irog, mga kabataan. Teddy bear. So, area, laro ng mga bata. Kabayo. Ito madalas mapapanood natin sa sine nung araw. Sa mga pelikula po, mga ka-BJ. So, yan. Tingnan ninyo po, mga ka-BJ. Sarap pahingahan dito. Sarap tambay-tambay din eh. Ang kasarapan naman sa mga ganere, libre, walang bayad, ah. Walang entrance. Kasi ang karamihan po sa ating mga ka-BJ, mga ano, mahilig po tayo sa entrance eh. May kunting ano lang entrance para kumikita. Tignan mo sa ano, sa mall. Alam mo, diyan po ako na ano sa mall, mga ka-BJ, ah. Yung mall, pag umihi ka, may bayad ka pa. Alam mo, dapat yung mga ihi ganon, hindi na tayo dapat magbabayad eh. Dahil pupunta tayo doon para mag-shopping, bumibili sa kanila. Eh bakit pagbayarin pa tayo doon sa CR nila? Iihi ka lang, pagbabayarin ka pa. Anong klaseng, ewan ko lang ah, dapat sana wala na yun. Kasi yung ano, kahit yung parking nila doon sa loob, dapat sana wala yun eh. Eh bumibili ka sa kanila, customer nila, kaya dapat ililibre na nila yun. So pag dito sa atin may bayad din, ang lalaki ng bayad. Grabe. Yan po mga bisikleta po ito, mga e-bike po yung mga ka-BJ. Yung parang e-bike, kaya tinatakpan ko ganun, mga ka-BJ. Grabe naman kako talaga po, pera-pera na lang. Dapat magano, wala na tayong bayad eh. So, tapos ang lalaki pa ng bayad. Grabe. Ang bilib ka doon sa Zamboanga. Zamboanga, napakasarap doon ah. Ang Zamboanga doon, 5 piso, talaga maghapon na yung motor mo. Sa sasakyan ata parang 10 piso lang, ganun. Maghapon na yon, 5 piso dyan. Pero dito, ay naku po, mahabagin. 50. Unang pasok mo dyan, so pagka nakalagpas ka na doon, patay. Magkano naman ang babayaran mo per oras? So, ayan, tingnan niyo mga ka-BJ. Ang lapit-lapit lang dito sa atin, ha. Yung mga ka-BJ. Ayun, isang foreigner na naman dito. Tingnan ninyo naglalakad sa kalagitnaan ng tanghaling tapat. Walang kano-ano, sombrero lang, mga ka-BJ. Tingnan niyo po, mga ka-BJ. Walang katao-tao. Wala pa kumakain. Nananghalian muna sa kanila yung mga ka-BJ. Huwag po ninyo kalimutan. Paki-subscribe lang po YouTube channel po natin, Benjasin Vlog. And then huwag niyo rin po makakalimutan po, mga ka-BJ, paki-like, paki-share na lang po. So God bless, mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, mga ka-BJ.